Okay, pili na. Yan, mga idol. Si Sad Boy Kipaw, sponsor ng Olympic. Yan, mamimili siya ngayon ng sapatos. Yan. Yan, ayan ang sa'yo, idol. Galing talaga si Mambog magboxing eh. Kaya meron tayong sponsor ngayon na magbibigay kay Albert Kipaw. Ay, ito yung mga kaibigan niya ngayon. Kasama rin sa ano, sa swerte. <laughs> Ayun oh. Ayan. Oh, ang galing, ang ganda ng pinili ni ano, Sad Boy oh, Kipaw.
Wala, 5 mil.
Yan idol. Ano, piliin mo na diyan habang may sponsor tayo. Magbabayad. Yan, dito tayo sa Olympic. Ayan. Yan, sa July 28 idol no, laban mo no.
Oh, laban. Laban tayo, laban.
Yeah. July 28 laban ni Albert Kipaw. Yan, namimili na siya ngayon ng sapatos mga idol pang ano, panglakad. Yan. Eh, ito idol, oh, ang ganda nito. Oh, ito, ang ganda to ah. Ano, bagay ito sa iyo idol ah. Ayan oh. Bagay ito sa iyo idol. Ano. Ganda ng kulay nito. Oh. Bert, ganda nito, oh. Bagay sa kulay ng paa mo. Ayan oh. Pwede na yan. Ay, mag-sponsor naman sa iyo, ayan oh. Ito rin, pwede rin to eh. Nike eh. Ganda nito oh.
5 mil gurna eh.
Magkano? Ganda rin yan ah.
500.
Yanis ah.
5,000?
5,000.
Wala yan sa sponsor mo. Baryan na lang yan kay boss. Boss Pata.
Bata.
Grabe, Boss Pata ang sponsor nito eh.
Hindi namin nasama ngayon si Boss.
Kasama na ano eh. Yung boss niya. Ito, ganda nito.
Kasi may sariling lakad yun.
Parehas akong sapatos eh.
Namimili ngayon si ano, boxer ko. Ah, nagbibigay sponsor si Boss Pata. Sapatos, gaganda.
Di mo na matubot pa sa
4,000. Ito, oh, ang ganda nito.
Na, palit na be.
Ang ganda ng sapatos oh. Daming mga gandang sapatos mga idol. Ayan. 4,000 oh.
Yan, pili na kayo habang may mag-sponsor pa sa inyo.
Tangkas this time sa basta lang.
Kini, nani nani nani, debate na ni pero mahal ni.
Pero maganda rin to ah.
Da si Kuya Bilo, nangita Crocs.